Sunod, sunod. Round two from Manitong Bagsik and Dagtang Linta by Igorot
Tut, tut, tut.
Kami lang na babanat.
Ita. Kaya na ako ng
Eksena ko yung ito.
Sabi dyan, eh, ka naman.
Yun!
Una na kami, una na kami.
Ay!
Oh, toss coin, toss coin.
May na una. Nagdodota, nagdodota ba kayo? Kayo yung Dota, kami Hindi!
Hindi! Naglaray!
Kayo na, kayo na kami. Sige, banata mo na.
Ba't nanonood ba dyan?
Your face is like a...
Dito tayo.
Out of this room. Because the two of you is like a spoon.
Ako naman ah.
Ako naman, ako naman.
<laughs>
Ganyan pala mahirap ang kape.
Oo!
Pare, subukan mo naman magkape para nervous ka naman sa iyong sinasabi.
Ay.
Copy paste, copy paste.
Ikaw naman, Ardy.
Uy, malaglag ako ah.
Unggoy naturuan. Unggoy naturuan. Unggoy naturuan.
Bakit ganyan kakapal ang kilay mo? Kasing kapal ng karug ko. Siguro ako tatay mo. Tingnan mo bulbul ko. Kasing kapal ng buhok mo.
Ano ba yan?
<laughs>
Sa'yo na, sa'yo na.
Kasama si Chubbs.
Okay, bye. Kailangan na, kailangan na. Wala na sabi.
Ay, si Precious eh. Hey, Precious!
Watak po. Opo, okay.
Okay, game. O C.
Gago ka malaglag.
May mananalo na ngayon.
Uy, what?
<laughs>
Uy, hindi mo meron pa kasi may kodigo. Dito ako sa left. Demoncito and Lakre.
Sabi to!
Eh, kailan ito po?
Wag.
Patalikod, patalikod, patalikod. Talikod, talikod. Talikod.
Putang ina niyo.
Wala kayo, katagay.
Nung wala.
Meron pa kataga, kaya mag-o-O T tayo.
Oh,
O, ganda na round kami nanalo.
round three na to, round three.
Kayo na una, kayo na una.
Alam niyo ba kayong dalawa? Alam niyo ba?
Mahirap.